Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang pitong dahilan bakit ang isang babae nangangaliwa. So, yan po ay is- nanggaling sa ating isang subscriber. Ngunit wag na po nating banggitin kung sino po sila, no? Para sa kanyang privacy. So, pag-uusapan natin ang pitong dahilan bakit ang isang babae nangangaliwa. Pero bago natin simulan ang ating paksa, paalala lang po na hindi ako eksperto sa relasyon. Ang mga rason na ito ay batay sa pangkalahatang impormasyon lamang. So narito ang mga napakalakas na pitong dahilan. Number one, paghihiganti sa pagtataksil ng partner na lalaki. May ilang babae na natutuksong magtaksil bilang ganti kung nahuli nilang nagloko ang kanilang asawa o kasintahan. So ito po ay isang maaaring malakas na dahilan, ang paghihiganti sa pagtataksil ng partner. At ang number two naman, naghahanap ng excitement at bagong karanasan. Kapag ang relasyon ay nagiging paulit-ulit at walang thrill, may mga babae na natutuksong hanapin ang excitement sa ibang lalaki. So guys, ang pangalawa nating dahilan ay ang paghahanap ng excitement at bagong karanasan. Yan po yung number two. At ang number three naman, pagtakas mula sa sexual na kakulangan. Ang kakulangan sa pisikal na intimacy sa relasyon ay isa ring malakas na dahilan kung bakit ang ibang babae ay maghanap ng kasiyahan sa ibang lalaki. Maaring ang partner ay walang interes o hindi nagbibigay ng sapat na effort sa sexual na aspeto. Kaya't nagiging pagkakataon na maghanap siya ng lalaking may kakayahang matugunan ang kanyang pangangailangan. So isa rin po ito sa malakas na dahilan kung bakit ang isang babae ay nangangaliwa. Pagtakas mula sa sexual na kakulangan.
At ang number four naman, kulang sa pansin at pagmamahal. Maraming babae ang nagiging malungkot o hindi kontento sa kanilang relasyon kapag naramdaman nilang hindi sila pinapansin o hindi nila nararanasan ang pagmamahal ng kanilang hinahanap, maaari niyang ituring ang ibang lalaki bilang isang alternatibo para sa emosyonal na koneksyon na hindi niya natatamo sa kanyang partner. So, isa rin po ito guys na malakas na dahilan bakit nangangaliwa ang isang babae dahil sa kulang sa pansin at pagmamahal. At ang number five naman, emosyonal na pagtakas. Ano ba ito? Kapag ang babae ay dumaranas ng mga emosyonal na problema sa loob ng relasyon, tulad ng hindi pagkakaunawaan, laging alitan, o kakulangan sa komunikasyon, minsan nagiging isang paraan ng pagtakas ang pakikipagrelasyon sa ibang lalaki. So guys, alam nyo guys, ako isa rin akong babae na napaka mahalaga po sa amin yung tinatawag na emotional connection sa aming mga partner o sa aming mga mahal sa buhay. Dahil ito ay, uh, anong tawag dito? Ano, nagbibigay sa amin ng problema kapag ang aming emosyon ay uh, dumaranas ng hindi magandang relasyon o mga problema na tinatawag, no, sa loob ng relasyon. So napakahalaga po ang emotional talaga. So dahil dahil dito gustong tumakas ng isang babae sa dumaranas kapag siya ay dumarama, dumaranas ng emosyonal na problema sa loob ng relasyon. At ito ay nagiging isang paraan ng pagtakas ang pakikipagrelasyon sa ibang lalaki naman ito. So yan po yung panglima. At pang-anim naman, nakakahanap ng magandang oportunidad naman ito o nakahanap ng magandang oportunidad. May mga babae na nagkakaroon ng interes sa ibang lalaki na sa tingin nila ay mas makakapagbigay ng magandang buhay, seguridad o mas maayos na relasyon. So ito po ay nangyayari na rin ito sa henerasyon na ito na kahit may asawa na, maaaring maghanap pa rin ang ibang kababaihan dahil yun na nga, para sa magandang oportunidad, no, na gusto nilang Magkaroon ng magandang buhay, seguridad o mas maayos na relasyon kapag hindi nila uh, nahanap doon sa kanilang uh, kasalukuyang relasyon. Ibig sabihin, hindi nila makita. So, nagkakaroon ito ng pagkakataon na gusto nilang tumakas o maghanap para sa magandang oportunidad. At ang number seven naman guys, hindi na siya masaya sa relasyon. Ito malakas din ito, no? Kapag naramdaman o pakiramdam ng isang babae na hindi na masaya, ngunit hindi siya makipaghiwalay, maaring unti-unti siyang maghanap ng kapalit bago tuluyang iwan ang kasalukuyang partner. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae o may mga babae na hindi na po masaya sa kanilang relasyon, kapag ito'y kanilang nararamdaman, hindi man siya makikipaghiwalay agad. Ngunit ito na nga ay maaaring unti-unti siyang maghanap na ng kapalit bago tuluyang iwanan ang kasalukuyang partner. So guys, yan po ang ating pangpito na malakas na dahilan bakit may mga babae o ang babae nangangaliwa. So ang para sa sari, para lang sa aking sariling payo, mahalaga talaga ang komunikasyon sa magpartner, magkasintahan man, mag-asawa man, kailangan talaga ng komunikasyon. Huwag po nating hayaang mawala ang komunika- ang bawat komunikasyon ng bawat isa para maipadama natin, mailabas natin kung ano po yung mga ating mga saloobin. Dahil kung walang komunikasyon, maaaring dire-diretso na ang ano, paglayo ng bawat isa at yung tinatawag na emotional connection ay biglang maglaho. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo at makita mo ang vlog na ito doon sa nagtanong. At hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!